Mga kapatid, nang mag-resign si Magalong at ngayon pati si Babes Singson sa ICI, hindi ba't malinaw na hindi ito simpleng pagod o personal reasons? Kapag mismong taga-imbestiga ang unang umaatras, tanong ng bayan, ano bang nakita nila na hindi nila kayang pasanin? Sa gitna ng flood control scam at iba pang anomalya, lalong lumulubog ang kredibilidad ng imbestigasyon sa ilalim ni PBBM. At kung ang mga taong dapat nagbabantay ang mismong umaayaw, paano pa maniniwala ang taumbayan na may mangyayari? Mga kapatid, ang katotohanan hindi matatakpan kahit pa ang mga bantay ay isa-isang nauupos. Ako si Padre Jesse Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.